Mga buddy, gusto nyo ba makita rin mga big bike din eh sa ano nga re, sa loob na re? Are ano ang Nemar Honda Big Wing na nandine sa General Luna Street, Pilahan, Barangay Sabang, Lipa City. So kabubukas lang nito mga buddy. At ating titingnan yung mga ipinagmamalaking big bikes ng Honda. Nako, ito na, complete tour to mga buddy. Tingnan naman ninyo. Ari kabubukas lang eh. Papakita ko ngayon sa inyo ang ganda din eh ng mga big bikes. Pagbunga nyo din nila sa loob, ari na yung pinaka-reception. Dito tayo magsisimula mga buddy. Oh ay, Honda C B R six fifty R. Ang price five hundred ninety-seven thousand five hundred mga buddy. Tapos ito pa oh. Ang gaganda. Ari naman mga buddy, ang C B R Fireblade. So ang presyo pala nito ay one point seven. Then ito pa oh, C B R five hundred R. Ito mura-mura mga buddy. Baka gusto nyo three hundred ninety-two thousand five hundred. Ang ganda naman ng kulay eh, no? Dini naman tayo sa C B six fifty R. Ari pang isa. Bagay na bagay ari sa inyo mga buddy. Ari hundred twenty-six thousand. Ang down payment. Wala nakalagay na unit price. Tapos ari pa mga buddy. Pero sa mga nandini, ang paborito ko talagang kulay ay ari. Kulay black. Ito ang X A D B. So ang price ay eight hundred forty-two thousand five hundred. Yan, adventure bike to mga buddy oh. Transalp seven fifty. So yung sikat na sikat na ano na Africa Twin. Ayan, ito na ang presyo nito, six hundred one thousand five hundred. Itong Africa Twin, ang presyo naman ay one point one million. Ko, pagkakaganda. Kakisig, ano? Ari naman, anong motor are?
N X five hundred. Ito Honda Rebel. Ang ganda. Then itong isa pa na Honda Rebel I, four hundred two thousand five hundred. Ayan. Rebel one thousand one hundred naman to. six hundred fifty-three thousand five hundred. Ganda. Siyempre meron din silang ganito mga buddy. Ayan. Ayan yung mga pang off-road. Nandito. four hundred sixty-nine thousand nine hundred fifty. Anong motor to? C R F two fifty. Ito naman yung one two five F, one hundred eighty-nine thousand. Then ito mga buddy, ang matindi na mga motor nila. Transalp seven fifty. Oh, ang gagara ng mga adventure bike na ito, ano? Saka ito. So, yung pinakamahal na motor nila mga buddy ay nandun eh. Meron din nga pala silang mga ano, apparel, oh. Ayan. Ito, ang pinakamahal. Itong kanilang Honda Goldwing. two million presyo. Then meron pa ditong, uh, motor sa likod. Ayan. C B six fifty R. At itong fully loaded na Africa Twin nila. Grabe, sobrang laki na to para sa akin mga buddy. Siyempre meron din sila mga ano, mga bracket mount tsaka itong mga ano, uh, side bag. Ito top box nila. So yan yung mga makikita natin dito sa, uh, Honda Big Wing dito sa Sabang, nakabubukas lang.